India, nagpahayag ng suporta sa Pilipinas sa pagprotekta sa West Philippine Sea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa pagdiriwang ng ika seventy-five anibersaryo ng Republic Day ng India, ibinahagi ng kanilang ambasador ang buong suporta ng kanilang bansa sa pagsusulong ng Pilipinas ng kanyang karapatan. Sa pangyayari sa West Philippine Sea, mariing kinondena ng ambasador ang mga umano'y panggigipit sa Pilipinas sa mga teritoryo na saklaw ng Exclusive Economic Zone or E E Z. Ang kanyang pagpapahayag ay nagpapakita ng malakas na pagtutok ng India sa isyu ng karapatan at integridad ng bansa, lalo na sa usaping pangkapayapaan at pangkabuhayan. Ito'y nagpapakita ng solidong pagtutulungan at pakikipagtulungan sa pagitan ng India at Pilipinas sa harap ng mga hamon sa rehiyon.
India stands shoulder to shoulder with our Filipino friends in working towards a shared objective of a peaceful and stable Indo-Pacific.
Suportado rin daw ng India ang pangangailangang pangdepensa ng Pilipinas. Kabilang dyan ang pagkuha ng Pilipinas ng BrahMos Cruise Missiles para mapalakas ang arsenal ng Armed Forces of the Philippines. Na ayon mismo sa Indian Ambassador ay nalalapit na ang delivery. Ito'y magpapalakas sa kakayahan ng militar at ang Pilipinas ay inaasahang tatanggap ng BrahMos Cruise Missiles sa nalalapit na panahon. Ang nasabing missile system ay isang estratehikong hakbang na naglalayong mapanatili ang seguridad at kakayahan ng bansa sa teritoryo. Sa pag-asa ng Pilipinas na makuha ang mga nasabing missiles, maaaring mapataas ang antas ng depensa ng bansa at maging mas malakas sa harap ng mga potensyal na banta. Ang pagtanggap ng BrahMos Cruise Missile ay isang hakbang tungo sa modernisasyon at pagpapalakas ng kakayahan ng militar na maaaring magdulot ng positibong epekto sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. We're working towards the earliest possible arrival. I don't have a timeline at this moment, but it's going to be soon. Ayon pa sa ambasador. Sinabi pa na handang tumulong sa maritime defense capability ng Pilipinas ang I N S Kadmatt, isa sa pinakamalaki at pinaka-advanced na anti-submarine warfare corvette ng Indian Navy, na dumaong sa Maynila nitong Disyembre. Kung may joint patrol operations ang Philippine Navy at ibang bansa, handa rin daw na lumahok ang makiisa ang India. We have extensive training cooperation. We would like to see joint exercises between our navies. We hope that can happen soon. Ayon naman kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Hindi lang sa aspeto ng depensa ang magiging kooperasyon ng Pilipinas at India ngayong taon, kundi pati na rin ang economic developments ng dalawang bansa.